Kahit 2 minutes, 2 minutes lang.
Tignan niyo, binili ko to. Kinuha ko nga.
Masarap kaya mag-video-video dito sa cellphone mo kasi malaki ang ano. Marami kang video magagawa kahit tuloy-tuloy oh.
Tuwalya to eh, kaso manipis lang.
Basta parang basa siya, no? Ano bang tawag dun?
Hindi na. Babasain mo.
Yung parang ano, yung mismong basang ano na.
Ba't ko ba siya binuksan?
Yung kahit hindi ka magbasa ng tubig.
Kaya,
Sadyang basa. Ano bang tawag dyan? Joy? Ay, hindi.
napakabantot ko na. Totoo lang. Napakabantot ko. Hindi ko na malaman kung anong gagawin ko sa buhay. Ay! Hindi naman pala.
Sige, kunin mo ito. Ay.
Kaya sabi ko kay pulis, pagod ako, mahal.
Pagod liligo.
Ang mga batang to, walang pake.
<laughs> Walang pakialam eh, no?
Diba?
<laughs> Walang iniisip na ano.
Wala. Walang pakialam sa buhay. Sabagay, dapat ganun din tayo.
<laughs>
Sila naman yun. Ano ba ang mga bata na yan? Kaya pala ng bata.
Ang ganda. Ang sarap magtayo pag tuloy-tuloy.
Ayaw mo magbentilador?
Mamaya pumulupot, kaya pinatay ko. <laughs>
May electric pala ito. Hindi ko na sila.
Mamaya na. Ayusin ko pa yan, tali.
Baka mamaya ito gumana.
Dito sa'yo, maganda mag-post ng short video, tsaka ng mga, ano, upload ng video. Kasi, ang laki ng memory gap. Memory gap. Memory ano.
Nagkaka-memory.
Ang sarap magtayo pag tuloy-tuloy, oh.
Kabisado-kabisado mo na yan, ano?
3.